Nak, picturean ta ka dara, nak, oh. Diha, nak, oh. Kay unahan ni sa sutsi. Papa to issue. Come. Papa to issue. Ay. Hmm. Hmm. Kay ko yun. Pilipino jud ay ka, nak. <laughs> Mura man kag taga diri. <laughs> Ay, oops. Gambate. <laughs> Sundog po di ba? <laughs> Muso <laughs> bak sinayo. <laughs> Na. <laughs> Ali na iko na. Iko yo. Mm, ay. Ay, welcome to Cebu. Ay, welcome to Cebu. Mm. Oh. Iko na, iko na. Ay ako. Mo iko yo.
Okay.
Mm. Wow. Anak. Nagsundo sa atin nak asa to nak. Ah. Wala maila siya. Nagkaway-kaway na sila. Nagkaway-kaway na sila nak. Daw kaila ba ka be? Kaila ba ka? Hmm, salamat. Oh. <laughs> Uy, nahurot naman dahil ni nalubat naman di ay mi. Dong, kaigo ka ni dong. Ay, to dito ada pita. To dito, to dito sila y- yun.
Ay, kaupa.
Iuban sa, ha?
Kaupa lang ito.
Hmm. Parang mga sundoers namin, oh. Iko.
Ano lang?
Makawat na ng bataan na.
Kay?
<laughs> Duol dayon.
Ay, kailan man.
Kailan na?
Kailan man sa
Duoy kay na dong oy.
Ano naman?
Naami sundo ya, naami sundo ya.
Ano naman, te? Te.
Gunita ni kuya nimo gambot na kuan nga na nalamba dito ang ulo anak perting bukula.
Ulo?
Hmm, nakuan.
Agdalaga, agdagandagan lagi.
Wala dagan-dagan oy gigunitan niya niya nakuan sa kuan kana si Joji.
Aha ni ma'am. Wala ra ba ko'y cash ron ano?
<laughs>
Ma'am, nagkita.